Bago ang lahat, kamusta na mga Lods? Shout out sa lahat ng followers at lahat ng sumusuporta sa akin. Andito na naman ang inyong probinsyanong vlogger. Ituturo ko naman sa inyong mga Lods kung papaano magdaing at magbilad ng isda o kahit anong klase pa na isda. Hiwain lang sa gitna at tanggalin ang lahat ng laman loob at apdo mapait kasi pag di tinanggal, mga Lods, hugasan ng mga isda sa tubig, dalawa o higit pa, at pagkatapos, lagyan na ng asin para di madaling masira, at pagkatapos, isalansa na, isa-isa, o isabit.
Ayan guys, daing mga lods.
Kaya na mga Lods, ibilad na sa araw, hanggang sa matuyo, at maging daing na, pwede na iihaw o prito, mga Lods. Ingat na lang sa pagbibilad, mga Lods, baka masalisihan ng pusa, baka kainin. Hanggang dito na lang, mga Lods. Salamat sa panunood. Heart, share, comment, follow, at Promdingvlog.